Okay guys, ito yung instruction kung paano gagamitin yung spray na to, insect spray. Bagay po ito sa mga garden, orchid, or sa hydroponic greenhouse nyo, or sa kahit anong fruit-bearing uh, plants. Kasi maraming insekto yung na uh, ano ito, nakukuha. And very effective at matagal na rin sa akin to. At matagal maubos. So first thing lang, hindi siya didikit sa karton. So kailangan mo ng plastic. Kahit ano, kahit bottle or kahit itong plastic bagging, pwedeng pwede. So kailangan lang butasan. Tapos lagyan mo ng spray at matagal dumikit ha, hindi siya na ano, hindi siya naagnas kahit umulan. So super effective po ito at matagal ko na po itong ginagamit. And usually yung unang insekto yung na makukuha nila uh, or makukuha mo is yung fruit fly, yung parang maliit na bubuyog. Pero hindi bubuyog yun eh. So ito ginagamit ko sa aking greenhouse. And I'm gonna make more of these. And this is just an instruction. Thanks.